Punta kami na.
Hindi lang storage.
Maliligo. Nakadala yung kanin.
Yan, wala sino padala niyan. At makakuis. Okay, dali mo itong ano, tara na, tara na.
Dala kami yung kanin. Opo. Dala yung ano, gas! Dala yung ano.
Walang ulam.
Tara.
Kami na tayo.
Tara, let's go.
Let's go.
Ay. Tara.
Let's go.
Tara.
Bye-bye.
Labas lagi. Wow, sarap ng ano, araw. Maret, tara na. Maret. Tay, tapos ka na maligo. Ah, gasabon baga. Kami naman tayo maligo. <laughs> Tara ulit. Dala kaming kanin, isda, at saka sabon, noodles. Kaya anong dala mo? Yung noodles dinala mo? Ala, kaya hindi mo dinala yung noodles. Kunin mo dun kay Mama Maret. Tara, ligo. Diyan sa malalim. Saan? Doon? Ay, bakit pa? Ay! Kuya Dong! Ano? <laughs> Nilagyan mo sa sesame itong kanin. Abaway! Kuya Dong ay. Hindi saway. Bye, Lexi. Ingredients. Boy.
Ingredients. Parang ka din
Abaway? Ha? Tagal kayo?
Ay, tapos si Lexi.
Na-live ba yan? Or video? Si Kuya Dong ay sinabuyan ng ano.
Hindi pa naman ito. Makainit.
Net. Sakto yan. Mas okay na init kasi nag-ulan.
Mama. Bye
Ah. Init. Ba't hindi?
Oh, baby, don't you
Ha? Oh my gosh, lalim. Wait lang, nandiyan ha. Oh, lamig. Aba. Ah. Ha?
Dito yung number one.
Ay, number one.
Number one liguan namin.
Lalim?
Yan, ma. Hindi mayan.
Malit lang ba? Wow, ganda.
Yan, may nagaligo kami nila.
Dati? Hmm. Ay, lalim nga. Oh, lalim, sarap. Sarap paligo, lalim. Ito yung dala. Lalim. Hmm.
Lalim. Super.
Uy. Lalim. Wow. Lalim. Doon sa bato ah. Dapat pala may kumuha ng ayun. <laughs> Dahon ng saging. Bakit? Lamig? Paano kami? Ano sa kanin?
Wala ko ba?
Bakit?
Ako din.
Puti ni Mama. Giging white na.
Halika na.
Oy, yung cellphone mo kiyan! Ano ba? Yung cellphone mo doon! Iniwan mo. Ay. Basta, uy. Sarap sana maligo doon eh.
Di pa yung ano?
Dito na ako ang pwesto.
Dito na labas na dito, tapos kami nagabalik dito. Kaya balikan namin yan kasi ano, ako ng hipon. Ang dami. Dali, dali, wala ka doon. Oh, mukha pa. Pasok. Sakay ka, sakay, sakay. Sakay ka dito, sakay. May signal tayo dito, makakapag-live. Carbonate.
Dali, dali. Makapag-live, no? May signal. Sakay, sakay, sakay. Hindi kaya. Hindi kaya. Malalim dito, malalim.
Picture mo ako. Hindi ko yung ano. Wait lang.
Picture tayo, Kian. Ganun ka, selfie. Selfie ka, Kian. Kian, selfie.
Yan, picture na ako.
Saan?
Kita, kita.
Saan?
Kaya nga,
Yeah!
yay! Tapa! Tapa!
Diba?
Uy, tulog. Tapa! Ano ako?
Ayun na!
Nalulog na o, di ba, pwedeng ano? Pwede sa... Sino ako? Ganun sa akin na. Sino, no? Kami ni Justin!
Oh,
Solo! Kami ni Justin! Sino pa ako? Hindi pa ako! Mag-isama ako!
Hindi lala si Kian. Ah, di ka na kita. Yeah!
Ha? Nagkakarap ako eh.
Yo! Lagundi lapay.
Ang kate, kate, kate.
Ang kati.
Ganda, ganda, ganda.
Ang init. Happy New Year!
Happy New Year.
Happy Valentine's.
Chita tayo magalaog. Papuntang Bunganay, maligo daw siya.
Barbar mo malang, laog-laog malaki ta.
Yo.
Yung pampam!
Ay,
Yung ano, ni Marla, yung pampam!
ang dami lawa. Ang dami lawa.
Oh, taas.
Ba.
Yeah.
Parang kung pibilis naman lakad mo.
<laughs> Tayo mabilis baga. Tayo mabilis baga. Tayo mabilis baga.
Ay, mabilis na
<laughs>
<laughs>
lakad.
Dahan!
Oh. Ah, sabihin mo, ay na.
Nay, nay, sanay sana pa rin yan.
Ah. Ah.
Hey.
Oh. <laughs> Ayos ah. Ayos ah. Di kita madanay? Di, matirik din eh.
Pares yan.
Madin eh. Para mas...
Ay, madulas, parang madulas din.
<laughs> Sabi sa'yo eh.
Di na yun.
Eh.
Ay, yung damit na ng bata.
Yay!
Hindi, dadalhin ka doon.
Woo!
Yun.
Yay! Pagod. Pagod ka?
Pagod.
<laughs> Aboy?
Ay, ang dami na. Ayaw.
Ha? Palas tayo pagbalik, pag-uwi. Ha? Pa? Pwede rin.
Mga doon na lang tayo sa pampam.
Ano di mana? Huwag tinanay mo. Huwag yan.
Ganda na puno.
Doon na lang tayo sa pampam.
Sa pampam na lang yung ano iba.
Ay, pam.
Pam, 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 pam.
Pam, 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 pam. Ah.
Kaya sa pampam.
Sakay na daw kayo.
Tara, na, ang dama sa'yo.
Tara. Tara, tara. <laughs> Ano na lang?
Tay!
Tara. Dito tayo. Sakay tayo tricycle.
Bakit pa tayo pa naman?
Abaw, nay, may problema. <laughs> Natawag ng kalikasan. Tatay. Ay,
Ay, di ba?
Tay!
Di ba makakama pa ko yun?
nay, hindi daw siya masama pag hindi siya nanay. Tara, bang inay? <laughs> Tantas des.
Tay!
Atay mo na, pati waso kasama tayo. Ang ani, at apunta ka. <laughs> Gusto ka mapunta. <laughs> Pati pang iwang eh. Yun. Hindi siya mapunta. Tay, madulas yan. Iri, oh, iri, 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 iri. Tay, iri, madulas yan. Ano tawag iri? Diyan sa ikuan si tatay, dada, dada. Tay, iri!
Hala ka tabang!
<laughs> Tay, iri, madulas yan. Iri, madulas yan. Iri.
Ayun, dito man.
Ito yung pang, oh, mas magaspang yan. Ay, madulas yan pang iwang mo.
Malala ka na kayo. Di ba kasi may iba na, babuganan na ako.
Ay, oh, abangan ka lang. Ah, sige.
Sabihin ko na.
Ah, sige na, lakad na.
Sabihin ko na, sabihin ko na.
Tay, lanas dyan, tay.
Di ako.
Tay! Kitang kita ka.
Tay, lanas dyan.
Di ako.
Lanas gani! <laughs> Baka mahulog! Ay, nakasinturong ka pa naman. Akin na.
O, dyan na. Tara na, dini.
Baka malanas ay.
Hindi, hindi, dyan lang yung maupo yun.
Ay, doon, doon, doon. Tay, doon sa may tinikan.
Baka magulong kayo doon, magulong.
Huwag natin sundan, tara na.
Hindi ah. Tara na. Pulang lupa. Pula ang lupa.
Yan, dyan lang tayo.
Literally. Wow.
Ito madilim na naman, ano, yung post ko.
Oh, red na <laughs> red na red.
Hello guys! Ang ganda ng puno ng akasya. Ang paligid namin ay bundok at maraming niyog at kawayan.
Mali.
Oh, tapos ito po ay kulay pulang lupa, literally. Ang ganda ng weather.
Kulay.
Punta kami ng dagat ngayon. Hi! This is my daughter Bunso, Just Margot Morelia. Hi! Ito ay ang aming mga kasama. Magta-tricycle kami dalawa. Balikan.
Service only.
Kaso may hinihintay pa kami. <laughs> Secret! <laughs>
Anong binigay mo dun?
Hanapin natin ang sambong pang iwang daw ni Father. Ito pala, ang dami. Ayun o, Jess, oh. Sambong. Yan, yung taas. Dami. Ito pa, ang dami ko palang puno ng sambong. Oh. Yan. Tsaka ito. Hanapin mo. Ayun, tama na. Okay na yan. Okay na yan. Dali doon. May dalang pang wipe ng puwet. Bilisan mo! Tapos na yata, bilisan mo. Ay, madulas. Tapos bigay ko yung ano, yung dating pang hugas pa. Bilisin, dali, kayo na. Ay, lakad na kayo. Ito yung puno ng sampalok. Ganda. Ganda ng beauty ni Mama Ritay. Hindi niyo. Ganda. Picture mo. Woo! Video to, video to. Woo! Yahoo! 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 Ay, tapos na siya, tapos na. Ganda. Ganda na. Bawe? <laughs> Magkano? Papa. All waiting shed. Diyan kami lagi naghihintay pag kami mauwi ni nanay. Yes.
Ah, si Mian pala rin.
Kailan tayo go?
Ha?
Kailan tayo go?
Ah! <laughs> Sige po.
Salamat, pakauwi ka na. Gauting tayo, gauting tayo, gauting tayo.
Ah, anak ko po, bunso ko po. Ha? Umalis na ako.
Tangi naman, ang daya mo naman. Ang daya mo naman.
Nakita ko sa Daddy Mark sa tricycle.
Sabi mo, pag uwi mo, gauting tayo, ang daya mo.
Pupunta kami ngayon sa dagat.
Hindi ka ba si Marito? No,
Ayun dyan. Kala ko nakita mo na ako dun sa dulo.
hindi. Sabi ni ate, sino yun? Ay.
Lakad na kami.
Ano to, gas station? Ito ang Bilya.
Si Ate Video.
Ha?
Ay, no, yung asawa niya.
Sige ba yun?
Ah, asawa niya.
Basta. Ay, Mai. Ay, si ate ko po yan.
Napagtingin ng mata.
Yeah! Ano? Mawat na kami!
Mama Mas ko. Sila duay. Sila Angie, ang nila.
Yeah! No, no, no.
Ang maingay!
Magsaing na kayo. Magsaing na kayo. Tanong dami natin.
Pagklase. Sige pala.
Sabi kasama kita. Hindi ka maiwan.
Dito kami kala Chapera.
Ayan.
Sarap sa...
Yun ang inaanak ni Maymay, ano, si Patrick, ano.
Sino nag-ano sa kanya dati sa bahay? Sunod-sunod na ligo. Yung dinadala niya sa bahay dati?
Ni Maymay.
Yung Ate May?
Awa.
Ha? Nandun ba yan? Yung ayaw, nagtatangis may maligo lang si Ate May.
Yan ang inaanak ni Maymay.
Pinaglakad lang kita ng malayo.
Oo.
Hindi ba kayo?
Oo, hindi. Lakad kami. Lakad kami.
Sige, tapos lang.
Ayo. Isa pa, isa pa. Yuhu, sarap. Yuhu, thank you. Thank you. Sarap. Sige dong, nagpawis-pawis na. Pawis pa ng buhok. Yuhu, Jas, halika Jas. Jas, dito, Jas.
May bahay pala si Billy sa tabi ng
Hmm.
May bahay pala si Billy sa tabi ng
Oh, cute. Hi, Kat Kat. <laughs> Ay, ay, ha. Lakad lang, lakad kami, tiya. Oh, ingat kayo. Hawak ate. Oh. <laughs> Oh.
Ano na ate?
Ayan, oh.
O yung kamay mo!
Ingat. <laughs> Ang ganda ng ano.
Ako na na. Uy, tinakbo. Masarap na ice cream.
Eh, hindi mahalata pa rin. Hindi tsura mo. <laughs> Hindi halata. Ang tsura niyo eh. Baka matatapon sa damit just.
Hindi, wala na.
Meron pa. Huwag mo ipahid. Ay, naku po. Kaloka. Ba sila tiya? Kalilyan. Si Tia. Bumanda pa din eh. Sa kabila. Tia.
Ice cream! Ay, naka-ice cream kami!
Ice cream doon. Tia. Net? Net?
Sabi mo, tumaba pa. Tama lang naman eh.
Mandin. Mandin.
Tama lang. Unang sahod man din yung nagad. Dito lang.
Kat, diyan ka lang sa gilid, Kat! Diyan ka lang sa gilid, Kat, Kat! Sarap! Sarap! Smile! Ba't ka naligo?
Ayoko.
Magaling kayo.
Dumi ng tubig ay. Ang dadami ng...
Uy, <laughs> ano naman? Magaligo ka pa rin naman.
Wala, nakaingit.
Nakikita ka naligo na, magbanlaw ka rin naman.
Ayan lang siya ng tubig.
Okay ah. Pero man tayo. Pero man tayo, dali. Diyan, sa kayo sa ilalim ha. Malalim ha. Dito lang. <laughs> Payaw-payaw ka pa. <laughs> Ano? Ano? <laughs> Ay, basa ka! <laughs> Basa ka! Basa ka! Ano? Ha? Hindi ako maligo! Hindi ako maligo lang damit. Lakad, maligo doon! Ay, lakad damit!
Ang tawag talaga.
Lakad doon, mamaya, babalik kami nun. Lakad. Oh! <laughs> Apat ako kay papa mo, sige ka. Lakad doon, lakad doon. Lakad doon, maligo na.
Dali rin.
Tuloy.
Kayo ng bahay to.
Di naman daliri, pakit ang.
Beng.
Pwede oh.
Beng, beng. <laughs> Ayaw na, nanay. Tara na.
At ang baga?
Ano, saka na daw yun.
Ay, kasat mo.
Ah, asan ko sa kanya?
<laughs> Yo. Ba't alam mo na Irina?
Ilan ang lakis mo?
Oh, may malaki na. Dalawa. May nag-aaral na.
Hindi mo ngayon, parang dinatanda.
<laughs> Bless.
Ba't ganyan? Sana all. Sana all. Hi! Hello. Bless. Ay, very good.
Wala nang mic.
<laughs> Busy kumain.
Patugtugan na natin.
Sa Yuki. Pag ang feeling mo talaga ay porkit kami mahihirap lang doon na hindi mo na kami
Siyempre, mayaman ako ah.
Hmm? Ha? Sama ka, tay? Tay, tara. Sama ka.
Ano naman dito kita mo nilagay? Namita lang doon man sa kanya.
Ay, no, maganda man din.
Yung wallet, wala dyan sa bulsa mo.
Ay. Hello, ba't si Father? Good morning.
Hindi, alam ko na kanya nung si nanay, matay na siya. Sabi ko, tayo punta kami kay Masusan. Para sa isip ko may balak kita talaga.
Buti naabutan mo. <laughs> Saan? Nasaan?
Tama kita!
<laughs> Saan punta?
Natanong ko pa siya ano eh.
Ah.
Sinabi ko ay naman oh. Ano sabi? Dito! Sini daw lang. Sabi?
Tay, saan ka punta?
Ano tala nun?
Saan punta?
Pambarat tayo karabaw.
Saan punta? Aboy, may dala yung bag. <laughs> Saan ka punta?
Saan tayo mapunta?
Wala, wala. Loob lang.
Galaw daw siya. Tara, sama daw.
Basta bapar.
Ha?
Sabi mo galaw ka, masama kami.
Tayo punta meron dito. Ikaw natanong ko, tako samahan kita.
Ay.
Tara.
Masama kami, galaw daw, masama ka.
Tara, tara, galog tayo. Saan tayo punta? Saan tayo punta?
Ano nga ale.
<laughs> Eh, ba't dala mo na to?
Galaw, galaw daw.
Ang dala mo?
Ayan.
Damit mo lang. Eh, tara na, saan tayo punta?
Tara, lakad na, lakad na, tay.
Tara, saan tayo punta? Kay Arbong? Ha?
Tara, tay.
Aba, <laughs> na, tatay, nahuli pala yung mga nagaya. <laughs>
<laughs>
Ay, mga nagalayas po! Ala, tutay na.
Tay, gising na si nanay, oh!
Nauli.
Nahuli nagalayas. Tatay, marami nila, oh. Lalayas ka pa? Lalayas ka pa? Lalayas ka pa?
Ay, may nagapanguli. Tayo dyan na, nagapanguli.
Lalayas ka pa?
Tayo, nagapanguli ay.
Oh. <laughs> Naputan na. Saan? Napupunta ng lili mo nagalayas?
Tay!
Ay, tama eh. Ay, may power so dyan. Tayo, may power so dyan, oh. May power so.
Power sa tayo, nakita ng lili.
Tayo, may power so dyan.
Lahat ng niyog, natanggal tay. Buti nakapaglukad ka na kahapon. <laughs>
Ngani.
Ay, lahat ng niyog natanggal. Buti nakapaglukad na si tatay. Tay, buti naglukad ka na. Oo, natanggalan nila yung mga niyog, oh. Tingnan mo, oh. Oh.
<laughs> May dalang lokban din eh.
Ano, lalayas ka na tayo? Nag-ayos na tayo? Lalayas ka pa?
<laughs> Hindi na daw.
Ay, hindi na daw.
Ang dami nagapanguli tayo ay.
Tayo nakapanguli na malayas, oh.
Oh.
Buti na tayo nakapaglukad ka na. Lahat ng niyog, puputulin nila yan.
<laughs> Wala ka ng niyog. <laughs>
Oh, puputulin nila lahat ng niyog, oh. Buti ka mo, naglukad na si tatay kahapon.
Ha?
Sakto-sakto na pala.
Napakuha da?
Kaya ba't ako tinulukban mo dahil pa ito na?
Saan ka sana pupunta?
Batangas na lang, Batangas.
Oo.
Galaog lang.
Batangas sa Maynila yung...
Magalaog lang pala, manang. Galaog lang. Ito pala.
Sama kami.
Tara tayo.
Paano wala sa
<laughs> Walang hantungan.
Ah.
Walang pupuntahan.
Ah, wala pupuntahan.
Kirbong.
wala.
Kirbong.
Ay gano'n
Patay na yun!
<laughs>
Patay na yon? Patay na daw yung Cherbong.
Neng! Patay na si Tikoy!
Patay na daw. Cherbong.
Ay, tara na, uwi tayo.
Tutoy Maing!
Tara na, uwi tayo. Wala palang pupuntahan eh. Sabi niya, wala daw hantungan.
Wala na mapuntahan.
Masama sana kami ni Tay. Ay, saan man tayo mapunta? Sa Banigan?
Ah,
Ha? Malayo, malayo. Oh, hindi tayo maalis.
huwag na nga.
Ah, wag na nga.
Magalis.
Ha? Antay? Ah, matulog. Nung tulog si nanay, binatakan mo yung alis. Na. <laughs>
<laughs> Hindi mabigat ako.
Wala kami pupuntahan, mabalik na ako dito. Nanay, pala naman sa ina, parang aso lang.
Hindi na talaga sila.
Oh, kanina nga eh. Okay. Tayo, ke.
Ay, alam mo naman yung isa ang na ang gamit ng mga gamit ng mga gamit sa buwan.
Oh. Ha, abo.
Pinipit ko sa ilikon ano.
Ang kamay. Abo.
Wala mo yun nandito ay kon. Nante, wala mo yun nandito ay buwan nandito ako nun. Sabi ni Agoy, gumagano siya.
Oh, sabi daw.
Wala na. Tayo po, tay. Sabi ko na kita, tay, ako na pinatusan. Kapag natin niyo, bay.
Ay, <laughs> best.
Alam dapat uling niyo.
Tay, paano yung nyug mo? Aputulin lahat yun.
Ah, ano mo gawin?
Joke lang, tay, tay. Naano lang yung nasa sa kuryente, mga damo.
Oh.
Nantanggal lang nila.
Hindi pa naputulin yung nyug mo.
Hindi ba patuloy mo yung ano lang, yung nakaano sa kuryente, nalilinis nila. May picture ka ba kanina dyan ng kinanat?
Namin dala ni Kuya. Hey. Kabayanan. Kabayan nagtatabas. Hey. <laughs> Yes. Sige, dito lang tayo ah.
Sila Ani.
Ha?
Sila Ani.
Hindi pala kayo sabay-sabay, ano?
Hi.
Nagkuto na kayo mo?
<laughs> Ha?
Neng, pag-uwi mo bukas.
Nagkuto? Alam ba ang best
Mai.
Neng, pag-uwi mo bukas, wala si
mo?
Mai ako.
Mama.
Busin na yung nasabi agad.
April.
Ah, bababalik kami ni.
Aeroplano yun. Doon muna ako kay ate naman ako. O, 1 week ako dito, 1 week ako kay ate.
Be, 5 years lang kay
Tapos.
Abot ka dito sa April lang.
Okay.
Sa April.
Ano yung price ka? 1 year na ba yun?
Hanggang April ka na dito.
Ayos ka. Ikaw magpasaldo sa akin. Ha? Ang libre?
Libre.
Anong libre?
Libre kami.
Libre. Ang libre?
Umalis ka na, wala akong libre.
Aba, ay, naglibre ako sa inyo kahapon. Ayos kayo ah.
Libre. Libre. Libre.
Ay, naglibre ako sa inyo kahapon.
<laughs> Ah.
Ano nabili niyo? Ano nabili niyo? Yes, sir. Bas.
Tara ka, Marinduque tayo na sa parating yun.
Ah.